Hello mga mima! So ito yung pinamili ko kahapon gulay na worth of 400 pesos. At ito, magluluto ako ng Filipino food day 1. Ipapakita ko sa inyo yung mga naluto ko sa loob ng isang linggo sa mga napamili kong gulay na yan. So ngayon ay magluluto lang ako ng ampalaya. Kalahati lang na ginamit ko sa ampalaya dahil malaki yun. So per portion lang talaga ako magluto. At yun yung ituturo ko sa inyo na kung paano natin magagamit ng iba't ibang putahe yung mga gulay. Nagisa lang ako ng bawang, tapos naglagay ako ng isang itlog. So ayan, hindi ako magaling mag-crack ng itlog dahil manipis ang balat ng itlog dito sa Bali, mabilis siyang mawasak. Tapos, igisa mabuti ang itlog hanggang sa matosta. So yung lasa niya kailangan, alam niyo yung medyo tosta na siya, yung parang sunog siya. Masarap po yan sa ampalaya. Kaya kahit walang karne, napakasarap ng ampalaya natin. At ang pinakasekreto dyan para hindi mapait, ayan, wag takpan at wag i-overcook. So half cook lang. Promise mga mima, ang ampalaya na ito ay katulad sa atin pero hindi mapait. Nagustuhan ng mga bata. At pagkatapos nun, nag-add ulit ako ng isang itlog. Bali, dalawang itlog yung ginamit ko para, ayan, maraming itlog. Mas masarap. So, ganyan ang itsura niya. Tama na yan mga mima, mga 5 minutes lang. Basta half, mga 70% siyang cook, ganun lang. As in, hindi ganun kapait kaysa sa lutong-luto, napakapait na ayaw kainin ng mga bata. Pero pag ganito, pinapapak lang na nila yan. At ipapakita ko sa inyo mamaya. At pagkatapos ito yung minarinate ko nga sa, ilalagay ko na lang sa Comsec. At ayan, nagluluto ako habang karga-karga ko si baby dahil si Fuji ko nga ay ako lang ang tao sa paningin niya. Yung iba ay takot siya kahit sa papa niya. 5 minutes lang siyang karga, iiyak na siya. So lahat ng gawaing bahay kasakasama ko siya. Siguro ay naninibago siya dito sa Bali, Indonesia. At itong marinated pork belly ay napakasarap katerno sa ampalaya. Ayan, nilagyan ko lang siya ng lime. So dito sa Indonesia, meron ang kalamansi nila karamihan ay yung lime na napakasarap. At pagkatapos ay sinigang soup. After ko nun, naglagay lang ako ng konting yung tira naming pork belly. So yung may mga taba ang gamit ko. Tapos ito, binalik ko na yung kalahati ng ampalaya. At pagkatapos ay kukuha lamang ako ng ilang pirasong sitaw na ilalagay ko sa aking sinigang soup na para sa sabaw ng mga bata. So ayan, ganyan lang karami. Pwede na yan. Tapos naglagay lang ako ng kamatis. At ang gamit ko ay ito, walang akong sinigang, yung sinigang mix sa atin na powder. At ang gamit ko ay itong totoong sampalok. Kaya naman mas masarap ang sabaw dahil totoong sampalok ang gamit ko. So ganito yung sampalok dito sa Bali, Indonesia. Marami kang kahit saan mabibili mo yan. At pagkatapos naglagay lang ako ng green onions, chicken cubes, at kung meron kayong pork cubes ay pwede naman. Pero sa akin okay na tong chicken cubes, ganun din naman.
Tapos ay paminta. So kung wala kayong, kahit optional lang yung pork belly, pwede ang gamitin nyo ay pork giniling kahit isang kutsara lang. Malalasahan nyo na yung lasa ng pagkasinigang na maraming karne kasi masarap din ang giniling sa mga sabaw-sabaw. Tapos paminta, patis, ayan, sobrang sarap ng sabaw nito, mga mima. Mas malasa siya kaysa sa karinderya na binibilhan natin. At syempre, wag niyong masyadong dadamihan ng tubig. Siguro yan, konti lang yung aking, maliit lang yung aking kawali. So nagluluto ako ng ano lang talaga, portion lang talaga siya. So mauubos namin to isang kainan lang, panghigop-higop lang ng sabaw. At pagkatapos nun ay nilagay ko na ang sitaw. Lulutuin ko lang yung sitaw. Pagkaluto nun ay okay na. So ito ay 7 PM na kagabi dahil si Fuji ko nga ay ayaw magpababa. So nung nakatulog na siya, saka ko itinuloy ang pagluluto at ang mga bata, ang uwi pa nila ay mga 8 PM na. So sabi ko nga, kapag nandito kami sa Bali, Indonesia, iba ang lifestyle namin. At ayan na nga, mga 7:40 sila nakauwi. So ayan na sila, kasama si Aya, lahat sila. After nun, naghugas sila, diretso hugas sila ng kamay, tapos ay kain ng dinner. At ayan si Papa, may dala na naman siya. Pag lumabas yan siya, talaga naman palaging may dala pagbalik. Sabi ko, wag bibili ng kung ano-anong matatamis. At tapos ayan, nagustuhan nila ang ating ampalaya. Sabi ko sa inyo, mga mima, hindi siya mapait talaga kahit na yung ampalaya na yan ay sobrang pait. At ayan si Aya, nakita ko pinapapak na lang niya. So ayan ang aming ulam kagabi, pork belly, ampalaya with sinigang soup. At nagustuhan nila yan. So gusto rin nila yung mga Filipino food talaga, lalo na yung tortang talong natin. So ayan, good, napa-thumbs up si pangatlo at si Aya, ayan, pinapapak niya ang ampalaya. Meron na siyang ampalaya sa plato pero panay kuha pa rin dahil nagustuhan niya nga at hindi mapait. So ayun mga mima, ibinigay ko na sa inyo ang sekreto ng hindi mapait na ampalaya. At ang dinner ni Papa naman ay ramen. So nagluto lang ako ng para sa kanila, yung mauubos nila dahil si Papa, sabi niya bago siya umalis, ang gusto niyang kainin ay ramen. Kaya after nito, habang kumakain sila, nagluluto ako ng ramen. So dala namin ito galing Japan. Ayan, meron na siyang sauce. Pinakuluan ko lang yung noodles, tapos nagpainit ako ng tubig para doon sa sauce. Iba yung ginamit kong tubig, syempre mineral para sa soup. Tapos ayan, nilagyan ko lang siya ng pork belly rin na marinated at ayan, spring onion on top. O, diba? Mukhang mamahaling ramen na. So, ayun lang mga mima. Thank you for watching!